Mga dapat iwasan at bawal sa sakit sa puso. Ang iyong pang-araw-araw na gawi ay nakakaapekto sa iyong puso. Ang bawat pagkakalantad sa ilan sa mga kadahilanan ng panganib ay maaaring magpataas ng panganib ng mga komplikasyon. Kaya ano ang dapat mong iwasan kapag ikaw ay nabubuhay na may sakit sa puso? Una, paninigarilyo. Ang usok ng sigarilyo ay nagdaragdag ng panganib ng biglaang atake sa puso. Upang maiwasang mangyari ito, huwag manigarilyo. Lumayo sa mga taong naninigarilyo dahil maaring mas mapanganib ang second-hand smoke. Ikalawa, pisikal na kawalan ng gawain. Ang mga ehersisyo sa cardiovascular ay nagpapababa ng panganib ng stroke, mataas na presyon ng dugo, diabetes at iba pang malubhang problema sa kalusugan. Ikatlo, ilang gamot. Ang mga pag-aaral ay nagbubunga na ang aspirin, mga pain reliever tulad ng naproxen at ibuprofen at mga antibiotic ay maaaring magpapataas ng panganib ng mga komplikasyon mula sa mga sakit sa puso. Ang mga gamot na ito ay maaaring magpanipis ng mga daluyan ng dugo at makagambala sa daloy ng dugo. Ikaapat, stress. Ayon sa mga pag-aaral, ang emosyonal na stress ay maaaring mag-trigger ng sakit sa puso at nakaapekto sa pangkalahatang kalusugan ng puso. Kaya mahalagang magpatibay ng malusog na mga diskarte sa pamamahala ng stress. Ikalima, obesity. Ang pagiging sobra sa timbang o obese ay nagdaragdag ng panganib ng mga komplikasyon sa sakit sa puso at ang pagbuo ng iba pang mga kadahilanan ng panganib. Ikaanim, alta presyon. Ang hypertension o mataas na presyon ng dugo ay isa sa mga pangunahing sanhi ng mga sakit at komplikasyon sa puso. Sa ilang mga kaso, hindi ito nagpapakita ng anumang mga sintomas at hindi pinamamahalaan, maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon. Ikapito, mataas na antas ng kolesterol sa dugo. Panatilihing normal ang antas ng iyong kolesterol dahil kapag tumaas ito, maaari ding tumaas ang panganib ng atake sa puso. Ang patuloy na mataas na kolesterol ay maaaring maging sanhi ng pagbabara ng mga sisidlan at makahadlang sa daloy ng dugo. Ikawalo, menopausal hormone therapy. Hanggang kamakailan lamang, ang ganitong uri ng therapy ay isang kontributor sa pagtaas ng rate ng mga panganib sa mga komplikasyon sa sakit sa puso. Ang mga gamot na ginagamit ay maaaring maging sanhi ng mga pamumuo ng dugo, stroke, cancer sa suso at atake sa puso. Makipag-usap sa iyong doktor bago uminom ng ganitong uri ng gamot. So yon ang mga dapat iwasan o bawal kapag ikaw ay may sakit sa puso. Ngayon, ang mga sakit sa puso ay komplikadong pangasiwaan at kontrolin. Maraming bagay, pagkain, at aktibidad ang dapat iwasan para mamuhay ka ng malusog. Thank you for watching.